Subukan natin gumawa ng etag na manok at etag na baboy. Sakto at summer na. Yan, so tirik na tirik ang araw. Maganda to para makapagbilad ng mga pang-itag. Ito nga palang etag eh, ito nga pala yung mga sinaunang paraan para makapag-preserve ng mga karneng baboy. Dati kasi eh, di ba walang ref. So walang mapaglagyan ng mga karne. So ngayon, ang ginagawa ng mga ninuno natin eh, nilalagay nila to sa isang garapon at nilalagay nila ng maraming asin. At pagkatapos nun, eh, binibilad nila sa araw. Yan. So para humaba rin syempre yung buhay ng ating karne. Kasi pag hindi natin ginawa yun, eh, masisira kagad. Mahahampok or mabubulok yung ating karneng baboy. So kasi kadalasan kapag nanghunt sila ng baboy, eh, isang buong baboy. So napakarami nun kapag lulutuin nila kagad. So disclaimer nga lang pala, hindi pala tayo expert dito ah. So susubukan lang natin gumawa ng etag. Hindi kasi tayo makaakyat ng Benguet eh. Hanggang dito lang tayo sa malapit. Yan. So na-curious lang tayo sa lasa kasi nito. So marami rin kasi tayong nakikita na nagluluto or gumagawa ng etag. Kaya naman syempre, susubukan din natin yan. Para malaman natin kung anong lasa, di ba? Pero sana tama itong ginagawa natin. So ayan oh, nilagyan natin ng bangkararaming asin to para siguradong balot na balot sa asin. Yan oh. So ibababad pala natin to ng 3 araw at hindi natin to ilalagay sa ref. So nilagay lang natin to sa sealed na lagayan. Meron kasi tayong nabasa na maganda daw kung 2 to 3 days ibababad muna sa asin bago ibilad yung ating etag. Kaya naman eh, yan, 3 araw ang ginawa natin. So tingnan natin to after 3 days. Ito na yung etag natin. <laughs> Tingnan natin kung inuud na. Ang baho. Ang baho na pala ng... <laughs> So buksan na natin. Tingnan natin kung baho. Yan o, 3 araw. May amoy na siya eh, oh. Hindi kasi nakalagay sa ref.
So yun na nga at mabaho na yung <laughs> ating etag. Pero syempre ibibilad pa rin natin yan. So bumili nga pala tayo ng net para hindi dapuan ng langaw at hindi magkaroon ng uod yung ating binibilad na etag. So meron pala akong nabasa, eh normal pala yan na magkaroon ng amoy kasi nga hindi nakalagay sa ref. Pero kalaunan eh mawawala rin yan kapag nabilad na ng matagal sa araw. So dapat 7 days lang natin tong ibibilad, kaso mo eh medyo makulimlim ngayon. So malamang to madadagdagan to ng mga ilang araw pa. Pero mas matagal daw mas maganda. Kaya naman eh ibibilad natin to ng husto bago natin to lulutuin. Yan. So ito nga pala yung day 1 ng ating pagbibilad. So i-update ko na lang kayo kung anong mga mangyayari dito sa ating binibilad na etag. So sana wag pasukan ng langaw. Para naman eh hindi magkaroon ng uod yung ating etag. Kasi baka hindi na natin kainin kapag nagkaroon pa to ng uod. Sabi na natin. Kinagat pa nga tayo ni Peter oh. Kala niya aagawan natin siya sa pagkain niya eh. So ayan na nga yung mga bangaw oh. Nag-attempt na pumasok sa ating net. So ang bango-bango kasi ng ating iniitag. So mga bandang alas 5 eh sasamsamin na natin to para hindi na to mahamugan.
Samsamin na natin. <laughs> Mahamog na. So tignan na natin yung ating etag. Ito yung day 1. Tuyo na.
So wala pa naman akong nakikita nga gumagalaw-galaw. So good sign yan na hindi pa napapasok ng langaw yung ating etag. So bukas ibilad ulit natin to. Tapos tignan natin kung ano magiging itsura na nito.